Ayun mga bro, andito ngayon tayo sa Cabina and itutour natin kayo. Let's go. Dito yung Cabina natin sa bandang kaliwa. So ito ang Cabina mga bro. Sinatawag na Cabina is kung saan tayo natutulog. Ayan na yung susi natin is card. So social eh, no? Card. <laughs> Ito, pagpasok mo, ito yung makikita mo. Ito may cabinet, dalawang higaan. May cabinet ulit doon. Tsaka ito muna. Ito may space pa dito. Medyo madilim. Ilaw. Yan. So, ito yung cabinet sa kanan. Yan yung cabinet natin na may mga sinampay na mga, yan yung gamit natin. Mga linabhan yan. Pero patuyo na yan. Tapos, ito sa kanan pa rin, dalawang higaan. So, ito yung higaan sa taas. Diyan ako natutulog. Pero ngayon kasi umalis na si Robert, Kenya yon, ibang lahi. So, dito na ako matutulog mga bro. Ito yung pinakaasam-asam ng mga lahat na nagbabarko. Yung unang higaan. Kasi doon mahirap humiga mga bro. Hindi naman mahirap kasi aakyat ka pa. Hassle eh, no? So, aakyat ka pa dyan, tapos gaganon ka. Hindi tulad ng dito sa baba na pag umihi ka is mabilis kang makagalaw and pumunta sa CR. Ayan, tapos ayan. Yung sa ulunan mo is mayroon niyang light. Ayan, tapos may cord yan, may charger kung magcha-charger ka ng cellphone mo. Ganun din sa taas mga bro, tig-isa kayo. Tapos may lagayan kayo ng, so may lagay dito yung tubig mo, yung cellphone mo, ayan, habang nagcha-charge. Ayan, ito yung tubig ko, tapos yung tissue, and ito yung pabango ko. <laughs> Panghaplas. So, ayan. Tapos, ito may cabinet, bali, dalawa yung cabinet nyo. Ayan. Ito yung sa kasama mo. Ayan, wala nang laman yan. Ito yung sa akin. Ayan, mga gamit ko. Tapos, kung mayroon kang pera na pinakaiingatan, is meron ditong, anong tawag dito? Lagayan ng ano, bolt. Ayan. Tapos, ay may mga gamit dyan. So, meron din ditong ref. Maliit na ref. Cute lang. Ayan. Yan yung laman ng ref. Napakadami ng laman ng ref eh, no? <laughs> Dalawang coke. Pero hindi sa akin, hindi ako nagso-soft drinks mga bro. Ano lang ako mag-soft drinks, napakabihira. Kay Robert yan, na iniwan sa akin, sabi sa akin na lang kasi umalis na siya kanina lang. So, ayan. Tapos sa kaliwa natin is yan, may upuan, tapos may desk ka dyan kung mayroon kang laptop dyan, tapos may mga lagayan din dito ng mga kung ano-ano. Yan, tigdalawa kayo. Ayan. Tapos yan, may TV. Yan yung TV. Yung TV mga bro, gumagana yan. Mayroon dyan na, yan, mamimili ka lang kung gusto mo TV show, tapos mga trainings ng barko nyo. And ito yung movies, kung gusto mo mag-movies, mayroon para sa crew at mayroon din namang may bayad yung mga magagandang palabas talaga, may bayad yan mga bro. Ayan. So ayan, patayin na natin. Ito, tapos pag ganyan, andito higa natin, andyan lang yung CR. Ayan, tingnan natin yung CR mga bro.
Yan yung CR, mga bro. O, dalawa din yan. Sink, tsaka yung bowl, ayan. Ito, hindi dito uso, mga bro, yung de-flush. Ang ano dito is, ang tawag dyan is, ano bang tawag dyan? Yung hangin ang nagpa-flush. Pipindutin mo lang dito. Pindutin natin. Ayan. Hangin yung naghihigop, hindi tubig. Ayan, may shower. Kompleto yan, mga bro. Ayan. Tapos yan, tig-isa kayong lagyanan. Ayan, lagyanan. Lagyanan ng mga kung ano-ano. Ayan, diba? Ayun, maganda. Tapos dito may saksakan. Kung gusto mong may air dryer ka, kung gusto mong pang razor, yan, saksakan yan, mga bro. Tapos exhaust. Yan ang exhaust. Tapos ang aircon, ayan yung aircon, mga bro. Aircon. Yan, kompleto yan. Ayan, may, pag nagsasalita si Captain, maririnig natin yan. Tapos, siyempre, hindi pwedeng magsigarilyo dito, mga bro. Ayan, oh, may detector ng smoke. Pag mag-ano ka, mag-alarm yan and connected yan sa bridge kay Kapitan. Malalaman kung anong ginawa mo dito, bakit kang tumunog. So, ayun, napakaliit lang ng kabina na ito, pero organized. Maano gumalaw, maluwag gumalaw. So, sa tansya ko, mga 2 and a half by 4 lang to. Mga ganun ang laki. 2 and a half by 4. So, ayan, may telepono pala. Pwede kang tumawag niyan sa emergency. Ayan, emergency 2300. Pag medical emergency, 115. So, dito lang yan sa barko, mga bro. Hindi yan sa land base. So, sa barko lang yan. So, ayun, mga bro, maraming salamat sa panonood sa ating tour cabin. <laughs> Kabina. Ang tawag kasi ng kwarto dito is kabina. Ayan. So, ayan, mga bro, maganda naman, maganda. Kompleto. Hanggang dito lang. Bye-bye. Ciao.